So eto guys, yung mga bagong labas ng uh, S Y M Motors. Samurai. Ano, iba-ibang kulay, no? May army green, may black. At ito namang Euro Motor na E Z one two five. Bagong labas, glossy ang color nito. May pagka-violet. Ito naman, army green. Mga glossy rin, no? Ganda. So, ito, maganda rin yung pagkaka-green nito, guys. Yung classic.